Ano niyo po dun si Miss Marian Rivera? Ano po yung
I don't like her.
I don't like her.
Charing. Maldita. Ano?
Po ba natin?
Hindi la, sama niyo yon. Gusto ko mapaalam sa kanya. Charing.
It was at this moment that he knew. He f***ed up.
Sa puso ko, ikaw ang pag-asa.
Happy na happy si Mama. She is not a perfect person, kumbaga. Pero nung nandun ako sa set, like never ako naka-experience sa kanya ng any hostility. At saka alam mo yon, si Mama talagang ang gaan ka work. Hindi mo makikita sa kanya na super big star siya. Hindi siya diva. Caring siya sa mga co-actors niya. And isa yun sa mga pinaka-happy ako na ay, hindi pala totoo yung mga kwento ng mga ibang tao. Ganon. At least in my experience, ha. Parang sabi ko, hala, ang happy ko na naka-work ko si Marian in my lifetime, 'di ba? At prime pa niya ngayon, 'di ba?
Recently po nag-viral yung photo niyo sa likod ng photo ni Marian.
Yes!
Can you just give us an reaction lang po about it?
Yes! Ini-interview ko si Mama, eh ang tagal-tagal walang ginagawa. So ang gagawin namin nung tumayo, nag-post na lang ako sa camera, bakla. Siyempre, alam mo naman, clout chaser ako, bakla. Eh di, tinake ko na yung advantage, bakla. Tsaka di ba, kahit blurred ka dun, be, mas maganda ako sa kanya rin. <laughs> Makakotongan talaga ako nito.